Signs na ikaw ay yayaman o magiging matagumpay sa buhay. Alamin natin. May kasabihan tayo na nasa kamay natin kung paano tayo magtatagumpay. Sa aking pagsasaliksik ay nalaman ko na totoo pala ito dahil nasa guhit pala ng palad natin ang sinyales kung paano tayo yayaman o magtatagumpay. Hindi ba kayo nagtataka na may mga taong biglaan na lamang ang pagyaman at may mga taong kahit anong kayod ay hindi pa rin sila makaahon sa buhay? Sa videong ito, ituturo ko sa inyo ang signs na ikaw ay yayaman o magiging matagumpay sa buhay gamit lamang ang pagbabasa ng mga linya sa inyong palad. Bago natin simulan ang ating video, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click ang notification bell upang updated kayo sa tuwing nag-a-upload ako ng mga pampaswerte tip. Una, kailangan niyong kumuha ng ballpen o marker upang mas mabilis ang pagbabasa natin sa guhit ng ating mga kamay. Gamit ang marker, sundan po natin o i-trace natin ang mga guhit sa ating kamay. Kapag mahaba ang linyang ito sa inyong kamay, ibig sabihin ay yayaman ka. Gugustuhin mo man o hindi. Kapag may mga linya o madami kang linya na patagos, ibig sabihin ay ikaw ay gastador at laging lumalabas o nilalayasan ka ng swerte. Upang maiwasan ang pagkaubos ng pera mo, pagkumparahin ang kaliwa at kanan mong kamay. Ang kamay na mas maraming tagos ay huwag na huwag gagamitin kapag tatanggap ka ng blessings o pera, nang sa gayon ay hindi mabilis maubos ang iyong pera. Ang kamay naman na mas may mga konting pabangin na linya ay ang kamay na dapat mong gamitin kapag hawak ka ng pera, nang sa gayon ay swertehin ka dahil pinaniniwalaan na ang mga palad na ito ang iyong swerteng kamay. Kapag naman may letter M ang inyong palad, ay yaman kayo, pangarapin nyo man o hindi. Kusang dadating ang yaman sa inyo. Mangyayari ang pagyaman mo sa pinaka hindi mo inaasahang pagkakataon. Kagaya ng lasing na tumaya sa loto at hindi niya inaasahan na siya ay mananalo, ngunit siya ay nakakuha ng jackpot. Kapag marami namang paakyat na linya sa iyong palad, ibig sabihin nito ay yayaman ka at maswerte kang tao. Ang simbolo ng paangat na linya ay kaginhawaan at mataas na antas ng pamumuhay. Kung ang ring finger mo naman ay mas mataas sa iyong pointer finger, ibig sabihin nito ay yayaman ka. Kapag pantay naman ang dalawa, ibig sabihin nito ay mahiyain ka, na magiging sanhi ng pagkamit mo ng kayamanan ng hirap, pero hindi ibig sabihin nito na hindi ka nayayaman. Kung ang mga signs na ito ay hindi umaayon sa inyong kagustuhan, huwag po kayong mag-alala dahil marami pa tayong pampaswerte o ritual upang mabago ang ating kapalaran na siguradong magbibigay sa atin ng kasiyahan at swerte. Kung may katanungan po kayo, ilagay niyo lamang po sa comment section at sasagutin namin ito. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to click the subscribe button at notification bell Kung nagustuhan niyo naman po ang video ito ay pindutin niyo lamang po ang like button. Tandaan na nasa kamay pa din natin kung paano tayo magtatagumpay sa buhay. Ang mga payong ito ay gabay lamang upang mas mabilis nating matahak ang daan tungo sa matagumpay nating buhay. Huwag kalilimutang magdasal at manalig sa Diyos upang tayo ay kanyang gabayan. Magkita-kita ulit po tayo sa susunod naming video.